Morning mga kanter, subukan namin lalaot ngayon kung makakawa kami ng sabsaba doon. Bagong lambat to ka mga kanter, hindi lang ako nakakapaglaot ng tayo gumawa ako. Kaya maraming salamat ulit sa mga suporta ko na nandyan pa rin kayo ngayon. Watch na lang kayo mga kanter, kasama kong kaibigan at magiging to be. Abalayan. <laughs> Watch na lang kayo kanter, ya, ano, papakat ko na tong lambat. Okay, baba na si kanter nyo. Paglulo ko kasi ito. Mahaba. Sumabit? May pangdaing na kayo mga mga kanter, nandito tayo sa spot ng mga sinamay na maliit na isda na pangdaing. Papakita ko sa inyo.
Lalabatin na natin, Kanter, para may pangdaing man. Dahil tag-ulan, dapat may daing na. Stock. Watch na lang kayo, Kanter, kung hindi niyo napapanood kung paano maglambat. Sawang sumusuport sa akin kahit na pambira ako makapag-vlog. Sanay nang marami pang kailangan harapin. Sumabit?
Sila nagpabistay. Tapos, bumabangga sila pero bumulusok pa rin. Dapat pala fourteen. Sila pa rin.
Para rang dose din itong lambat na to. Kung zero twenty-five siguro, no? Pwede na, nandiyan na yan eh. Oo. Paulam na rin kaysa wala.
Nagloloko. Mga kanter, di ko na siguro ma-video dahil nagloloko tong GoPro, nababasa siya. But at least nandiyan na sila, nakahuli na. Baka malabo eh. Malabo. Idikit ko na lang oh. Mayroon na kanter pero hindi, hindi kasi makapal tong isda na to. Mga pang-ulam lang namin. Dahil tag-ulan, mahirap ang ulam ngayon dito. At saka mahina ng isda mga kanter dito sa amin. Pero pambihira na ako makapag-vlog.
Mga kanter, dinala na namin dito sa buhangin dahil mahirap alisin doon sa laot.
Oo, ay, nagbablog din yan.
Kaya dito na may katulong ako mga kanter. Oh. Yan. Tuwang-tuwa naman sila. Salamat sa pagtulong nyo mga kanter. At least makakaulam tayo. Dinala na namin dito sa pangpang mga kanter dahil mahirap doon sa dagat alisin.
Tapos, isend mo sa akin.
Oh. Yan. Ayun, nakikita na oh. Del, kakamang na.
Mahirap palang tanggalin.
Del.
Mga makating.
I, oh, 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 sa ulo, sa ulo mo umpisahin. Hey, oh malaki oh, mas malaki oh. Yan, mas malaki. <laughs>
Ano to yung mak...
Salamat din pala sa panonood mga kanter. Sa susunod na namang up video mga kanter kung makakapag-upload pa tayo.
Oho.
Thank you, thank you so much sa panonood. I-share na lang mga kanter.
Ay, videohan mo ako.
Bye! Oh. <laughs> Tuwang-tuwa si pare ko daw eh. First time niya sumama. Kaya sumama siya. Iyaya niya ako. Pai, videohin mo ako, sabi niya eh. Dito nakakatulong na rin tayo. Oh, makakaulam na rin sila mga kanter. Yan, yan oh, huli natin mga kanter. Oh. Kung ako lang mag-isa, dalawa kami ni pare mag-ano.
Puro mga diver to.
Oh,
Level swats.
mamaya pa matatapos. Kung dito madali na. Dahil sa tulong-tulong. Hindi nga ako nakakaalis kanter dahil sa pagbibideo eh. Hindi namin napuruan kanter dahil babago kayo maka, makakita nga
Di pa to
Hindi pa ito napuruhan ah.
ito.
Ha?
ano pa lang pala to ah.
Oo.
Di pa puro to ah.
O, tulungan ko na sila mga kanter para madali na, makauwi na tayo. Pati aso tumutulong eh. Okay, thank you so much uli. Bye, kaway ka sa mga barkada mo. <laughs>
Mga tropang bagsik.